Hello, good morning. Happy Tuesday. Happy Tuesday, everyone. Nandito kami sa N K T I Claim and Check Up namin ngayon. So, ayan, umagang umaga ay... Taran!
May I P session na po kami.
Mm.
Outpatient ang laboratory nila.
Yung isa.
Maganda. Kasi yung sa amin, ayaw nila.
Ito ang ginagamit namin dito.
Tatanggapin nila yan kasi maganda ang
Libre po.
Almusal tayo, guys.
Ano lang po? Ah, ganun din, lalapit din sa
Siya merong taho.
Ang ginagawa kasi
Ako naman ay merong coffee. Coffee is life. Mm. Kainom na ako ng
May bahay ako sa
tubig namin. Gusto ko mag-inom kasi nung bago uminom ng kape, eh, maiinom muna ako ng tubig o kaya tubig na mainit.
Yung diyan sa I K E A, yung anak ko lang. Yung kanto ng tapat ng tapat ng laundry machine dyan ang bahay ko.
Mm. Pa.
Yun lang naman yung department doon eh, pagpasok ng I K E A.
Katawi-katawi po ba si Ate Tess?
Ha?
Katawi-katabi mo siya?
Doon sa kabila, mabilis lang sa kabila.
Mm.
Pero pag naglakad po kayo ng
Nung ako'y malakas pa, kasama ko yan sa ano,
kayo muna, pagka eh, na naman po.
Para pag pumasok kami doon mamaya, dire-diretso na. Mamaya na kami kakain ng aming kanin.
Kaya kami one week before ng check-up, nagpapalaboratory.
Oo, oo.
May kanin din kami na baon.
Yung iba naman,
Naubos na yung puto niya, yung sa akin. Wala pa nga sa kalahati.
Pwede rin naman.
Ay, iano din sa mga
Yung kay
Buti pa doon sa kabila, doon sa,
Mm.
sa, ano, sa labi.
Pag dito
Alas sais ka na, magpapapasok na doon sa loob ng ano.
Halos four thousand.
Pero pag may, may green card ka,
Dito Hmm, hindi ka mag-i-standby sa labas, sa dito na. Napak.
Sarap.
Pero nandito,
Kapag
So, ayan lang guys for this morning. Happy Tuesday. Anong araw ba tayo ngayon? Anong date ba tayo ngayon? August twentieth, twenty twenty-four.
Hindi, nung Biyernes, nandito kami.
Ayan.
Parang hindi na malamig masyado. Hindi ka tulad nung na dadala ako ng jacket talaga. Kaya ngayon, nagganito, ganito na lang ako kasi hindi naman malamig ng lalo na dun sa dialysis, sabi sa katawan ko, nanginginig ako nun.
Bye.